Experiment tayo! At sa pamamagitan nito, gagawa tayo ng isang slinky!
Wow!
<laughs> Alam niyo, kilala niyo to, di ba?
Slinky!
Alam niyo to.
Wow!
Oo, napapanood ko yan eh.
Oh, hindi ba kayo...
Teka lang, teka lang. Plastic to eh.
Oh.
Oo nga, parang hirap yata kung papel.
Isa-isahin natin. Kailangan ng konting tiyaga at uh, pasensya lang sa paggawa nito. Okay? So, yung una, kakabit muna natin yung magkabilaang malagkit na portion.
Perfectionist pala si Chris.
Perfect. Yes, of course. And then, kuha ng isa pa. Kakabit naman natin yung sticky part sa kabilang dulo. Dito ko muna sisimulan para lang pantay siya. Pero dito siya nagsistick. Okay? Sa next layer natin, sa kabila naman.
Kabila.
Okay? So, nandito kanina siya dumikit. Ngayon, ididikit natin yung sticky part sa other side. And then, stick it. Ito, ito. Ay, hindi kayo. Total, bisita natin sila. Kasi silang gagawa.
Oo, kami muna.
Sila gumawa.
Ako muna pagtatrabahuhin mo.
Mama. Siyempre.
Oo.
And then, dikit. Okay.
So,
Habang ginagawa niyo yan, actually, nakapaghanda na ako.
Sus, meron ka na palang nagawa.
Paggawa na ako. Ito na ang aking, aking paper slinky.
wow!
Pinapakita ko lang ang, ang effect niya pag stinretch siya ng ganyan.
Ganda.
Pero,
Wow.
Ah, akala ko yun eh.
Very artsy.
hindi pa, hindi pa yan. Ito, ito ang kaya niyang gawin.
Hindi pa?
Tingnan mo, ipapato natin siya sa isang elevated na platform tulad nito. And like a plastic slinky.
Oh my goodness! Magnifico! Ang galing!
Ay, wait, may idea ako.
Exactly.
Paano kung dalawang ganyan?
Oo nga, tama!
China-challenge kita, Chris.
Challenge mo ako, ha?
Nice, good question.
Sige, try natin, ha? Try natin ang dalawa, ha?
Para saan yung stick?
Yung stick, makikita mo mamaya. Ah, try natin dalawa, ha? Let's see what happens.
Ganun talaga eh. Well, you know, my... Oh my God! Oh my goodness! Ah!
Ang cute!
Nagka-curve pa siya.
Ang cute!
Nagka-curve pa siya.
Ang cute!
Wow!
Di ba?
Para pag tatlo, kaya pa rin?
Oo nga, tatlo. Oh!
Ay, ang ganda niya talaga.
<laughs> Ganda, di ba?
Oh, kuya, ano, uy!
Yes.
Alam mo, ewan ko na lang kung lima pa yan, lima. Lima, magsabay-sabay.
Lima.
And parang hindi na kaya yan siguro.
Bakit lima lang? Gawin na natin anim.
Wow!
Dito tayo, dito tayo, Ryza.
Okay.
Okay. Kuya James,
Oh!
Ano?
sabay tayo. Ikaw, ikaw magpo-flip nito.
Ah.
Hindi, yung girls na lang pa-flip natin.
Grabe mag-react ah.
Okay.
Sige, kayo na lang mag-flip.
Ryza.
Nautusan na naman kami.
Okay, no?
Sige.
Okay.
One.
One, two, three, go!
One, two, three. Woohoo!
Ang ganda!
Oh, ganda ng effect, no? Oh!
Oh! Ay!
May word pa siya, oh!
I believe!
<laughs> Di ba nakita niyo yun?
I believe!
I believe!
Yes, at ito ang physics sa likod ng ating paper slinky experiment.
Ang sticky notepads ay naimbento ng Amerikanong si Arthur Fry noong nineteen seventy-four. Hindi niya inakalang pwede itong gamitin para ipakita kung paano nagiging kinetic energy ang potential energy sa paper slinky experiment. Ang nakalapag na paper slinky ay nasa state of rest dahil walang motion. Pero kahit hindi ito gumagalaw ay meron itong potential energy. Ang potential energy ay ang energy o lakas na nakatago sa isang bagay. Nang galawin ito, nagkaroon ng force o puwersa mula sa kamay at ang potential energy ng paper slinky ay naging kinetic energy o energy ng isang moving body at nagkaroon ng motion o paggalaw. Kaya kahit maraming magkakadikit na paper slinkies, basta may force na ina-apply dito, nagkakaroon ng movement. Yan ang physics sa likod ng paper slinky experiment. I believe.
Wow! Ang galing na na!
Mga